So, yon, magandang hapon sa inyong lahat mga Lods. So, sa video ito ay meron lang ako i-share sa inyo na napaka-importante at ito'y makakatulong sa bawat isa sa atin ng mga backyard farmers. Yan. Kung ikaw ay merong maliit na babuyan sa iyong likuran ng iyong tahanan at napapaligiran ka ng maraming kabahayan, yan, at namroblema ka sa maaaring sabihin nila patungkol sa iyong mga alaga. Yan. Kasi sa atin mga ka-backyard, no, ay hindi maiiwasan yung makarinig tayo ng mga hindi magagandang salita. Yan, patungkol sa ating mga alaga, lalo na dito tayo kumukuha ng pangkabuhayan, ganyan. So, may share ko sa inyo base sa aking ginagawa lagi dito sa aking maliit na babuyan. Kahit ako'y malayo, malayo talaga ito mga Lods sa kabahayan kasi nga dito ako sa aming bukid, nyugan at sagingan ang mga nandito. So, sa aking karanasan dati kasi meron akong maliit na babuyan din sa aming likuran ng bahay. So, yon. May share ko sa inyo para makaiwas tayo sa anumang sasabihin ng mga kapitbahay at hindi makaperwisyo sa kanila. Ang mai-advise ko sa inyo mga Lods, kasi ang ating mga alaga, yan ay merong oras yan na sila'y kakain, yan, meron din silang oras na dudumi. So, yon. Ngayon, base sa aking experience mga Lods, pag pinakain ko itong aking mga inahin ng sabihin na natin na 7 AM. Yan. Pag pinakain ko yan mga Lods, pagkatapos nilang kumain, maghihintay ako ng isang oras.
Yon. Maghihintay ako ng isang oras na sila'y dudumi. Kasi dudumi yan mga lods. Dudumi at dudumi yan pagkatapos nilang kumain. So, kailangan lang nating maghintay ng kalahati hanggang isang oras na sila'y dumumi. Yan. Ngayon, pag dumumi yan, dahil sa hindi niya pa naaapakan or nahihigaan, kailangan mo na yan dakutin para itapon or ilagay dun sa dapat na paglagyan, yung hindi makakaperwisyo sa mga kalapit bahay. So yan. Tapos, ganun din pag ikaw ay nagpapakain din uli sa tanghali. Yan. Basta after kumain, kalahati hanggang isang oras ay babantayan mo yan, yung mga alaga mo. Yan, yung inahin or patining man yan, ganyan. Kasi magdudumi talaga yan, dudumi sila. Ganon. Base yun sa aking na-experience mga lods. So, sa paraan na yon, makakaiwas tayo sa problema sa kapitbahay. Ayan. Ito'y paalala lang mga lods sa mga baguhan. Yan, yung mga may mga babuyan sa kanilang likuran ng kanilang mga bahay. So, yun yung tip na mai-share ko sa inyo. Yun yung mga idea. Yan. Tapos, sa gabi mga lods, kung kaya nyo na gawin, so, pag sa hapon nagpakain kayo and then tapos na yung isang oras, yan. Puntahan nyo sila kung kaya nyo, mga ano oras kayong nagigising, mga alas 4 ng madaling araw, ganyan. Puntahan nyo yung kanilang kulungan at makikita nyo merong dumi. Yan, siyempre, samantalahin nyo yun dahil alam natin na ang mga kapitbahay sa mga oras na yon ay tulog pa. Yan, iilan pa lang yung mga nakagising. So, yun mga lods, ganon. Pag ganon lagi ang ating ginagawa, maiiwas natin yung makakaiwas tayo sa mga hindi magagandang masasabi ng iba para sa atin. Yon. So, sa akin, dito sa aking babuyan, dahil wala naman akong kapitbahay, wala. Malayo talaga mga lods, malayo. Malayo ang mga bahay dito. So, karamihan dito sa aming bukid ay mapuno lang, mapuno, tapos walang bahay. Oh. So ganon kalayo. Kaya pero meron akong doon, meron akong butas diyan. May butas na malalim. So doon umaagos yan yung dumi. 'Yon. So kahit na meron akong butas na ginawa, tapos diyan dumidiretso yung dumi. Ano? Pero itong mga alaga ko, after silang kumain, katulad niyan, kumain sila, maghihintay ako ng isang oras. Yan, kahit ito. Maghihintay ako ng isang oras para sila'y dumumi. Yan. Pag nakadumi na sila, and then, dadakutin ko yan, tapos itatapon ko doon sa butas. Yan. Para sa ganon, hindi niya mahigaan. Ito, hindi niya mahigaan yung kanyang dumi. Yan. Kasi pag nahigaan niya yan, yung pag magpapagatas na siya, so maaaring makain ng mga biik yung dumi. So yun yung iniiwasan natin sa ganitong mga pangyayari. So yun ay base lamang sa akin mga lods, at isineshare ko lang sa inyo para makapagbigay ng karagdagang idea sa ating mga kapwa hog raiser, lalo na sa mga baguhan na namroblema kung ano yung gagawin nila para hindi mamaho, mangamoy yung kanilang kulungan. So yan. Yun yung aking mai share sa inyo mga lods. So yun, maraming salamat mga lods. Hanggang dito na lang ang video ito. Sana ay meron kayong nakuhang idea at makatulong sa inyo ang video ito. So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga gagawin pang mga video. So yon, maraming salamat. Happy farming sa bawat isa and God bless you all.